Nagrereklamo ngayon si Lamelo Ball ng Charlotte Hornets na nasa $100,000 ang ipinagmumulta sa kanya ng NBA dahil sa kanyang naging komento. Mayroon nga siyang nabanggit na salita na siyang ipinagbabawal, mga idol, na banggitin sa NBA o gamitin. Dahil dyan, siya'y pinagmulta ng at least $100,000. Napakalaking halaga po yan. Kaagad na nagreklamo ito ang si Lamelo Ball sa kanyang Instagram na tila hindi makatarungan ang multang ito dahil hindi naman siya yung kauna-unahang manlalarong nakapagbanggit o nakapag-violate, mga idol, ng ipinagbabawal na salitang iyon. Isang halimbawa nga si Nikola Jokic, mga idol, nakapagsabi din siya pero mababa lang yung mga multa nila. Actually, marami na mga manlalaro sa NBA at yung kanilang multa ay nagre-range sa $25,000 hanggang $50,000. Pero ngayon itong si Lamelo Ball, $100. Ang tinitingnan dito ay parang hindi pa natuto ang mga manlalaro na kahit na ipinagbabawal ay binabanggit pa rin nila. Number 1 na sa ngayon ng Golden State Warriors pagkatapos na matalo ang OKC sa Dallas Mavericks kanina na walang Luka. Kahit na malakas ang paninimula ng OKC Thunder, ngayong lumalalim ng lumalalim ang mga laban ay tila nahihirapan sila. Ngayon pa man ay nasa pangalawang posisyon pa rin sila pagkatapos makuha ng Golden State Warriors ang unang posisyon. Sa Warriors naman, isa itong malaking achievement para sa kanila dahil hindi pa man nagsisimula yung NBA season, marami na mga usapin, especially galing sa mga eksperto na sila'y tapos na raw dahil sa pag-alis ni Klay Thompson sa kanila. Subalit ngayon kanilang ipinapakita na hindi pa sila tapos at malakas pa rin sila at yun na nga ang ebidensya, number 1 sila ngayon sa Western Conference. Mayroong nagbago sa roster ng Golden State Warriors, subalit ang maganda lang dito ay nagkaroon naman sila ng magandang chemistry. Nag-click lahat, mga idol, hindi sila nahirapan sa pag-adjust sa isa't isa. Ang pagpapahinga ni Donovan Mitchell ay isang malaking advantage sana sa Hornets para ito'y kanilang matalo. Subalit hindi rin nagpahuli ang mga bangko ng Cavaliers kung saan meron silang apat na manlalarong pumuntos lang naman ng 20 puntos. Kahit na nagkaroon ng maraming turnovers ang Cleveland Cavaliers na umabot pa sa 20, mas maganda pa nga ang shooting ng Hornets sa 3-point line kumpara sa kanila. Kanilang nabaliktad pa rin yung laban at kanilang nakuha pa rin yung panalo. Naging masipag rin naman itong Cleveland Cavaliers sa pagpunto sa ibaba na umabot nga ho ng 60 points. Samantalang sa Hornets ay 40 puntos lamang. Sa ngayon, 15 wins and 0 loss ang Cleveland Cavaliers, mga idol. Tie sila sa Houston Rockets sa record na yan. Kasalukuyang hawak pa rin ng Golden State Warriors ang pinaka mataas na panalo sa pagsisimula ng NBA season na 24 wins and 0 loss.